Mayroong isang paniniwala na ang Pilipinas ay maaaring maging refuge o ligtas na lugar sa panahon ng matinding pagsubok sa mundo o kung tawagin sa Biblia, ang tribulation. Totoo nga ba ito? Ano ang pananaw ng ating simbahan ukol dito? Samahan ninyo ako habang ating sinasaliksik ang misteryong ito mula sa lente ng ating pananampalataya, kasaysayan at sa salita ng Diyos. Napansin niyo ba na ang Pilipinas, isang bansang napapalibutan ng dagat, ay palaging nasa sentro ng matitinding bagyo at natural na sakuna? Subalit sa kabila po ng lahat ng ito, nananatiling matatag ang mga Pilipino. May di matitinag na pananampalataya sa Diyos. Marahil nga, ito po ang dahilan kung bakit may mga naniniwala na ang ating bansa ay espesyal sa mata ng Diyos. Ang mga kwento po ng milagrong proteksyon ng Diyos sa Pilipinas ay maaari po at maaring gamitin no na batayan ng iba. Isa na po dito ang kwento ng Typhoon Yolanda noong 2013 na siyang isa po sa mga pinakamalakas na bagyong tumama sa mundo. Bagamat nagdala po ito ng matitinding pinsala, marami pong Pilipino ang naniniwala na sila ay naligtas dahil sa kanilang pananampalataya at sama-samang panalangin. Ang ganito pong mga kwento ay nagpapakita po ng isang mahalagang aspeto ng ating kultura, ang ating malalim na tiwala sa Divine Providence. Sa Book of Psalms 46 verse 1 to 2, sinasabi po dito, God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Therefore we will not fear, though the earth gave way and the mountains fall into the heart of the sea. Ipinapakita po rito na ang Diyos ay ating kanlungan at hindi po imposibleng ang Pilipinas ay isa sa mga lugar na tinutukoy bilang ligtas na lugar or kanlungan ng kanyang bayan. Balikan po natin ang ilang mahalagang kwento sa kasaysayan. Noong ikadalawang digmaan po ng pandaigdig, ang Pilipinas ay naging sentro po ng labanan. Subalit maraming mga kwento ng kaligtasan ang lumitaw mula po sa mga lugar na lubos na nananalangin. Halimbawa na lamang po, no, noong panahon ng matinding pagbobomba, may mga lugar po na nanatiling buo, kabilang na po ang ilang simbahan na naging kanlungan ng mga tao. Isa pa pong nakakagulat na kwento ay ang nangyari noong 1990 Luzon Earthquake. Na sa gitna po ng mga matitinding lindol, may mga simbahan at banal po na lugar na nanatili pa ring buo. At habang ang mga kalapit na gusali ay nagibang lahat.
Ang ganito pong mga pangyayari ay hindi lamang po nagpapakita ng ating pananampalataya, kundi ng isang divine intervention. Sinasabi nga po, no, in Exodus 14 verse 14, "The Lord will fight for you. You need only to be still." Katulad po ng pagliligtas ng Diyos sa mga Israelita mula sa kamay ng mga taga-Ehipto, maaring naniniwala po ang mga Pilipino na sa kanilang pananampalataya, sila ay patuloy na iingatan ng Diyos. Sa Book of Revelation 12 verse 6, nakasulat po dito, "The woman fled into the wilderness to a place prepared for her by God, where she might be taken care for 1,260 days." Ang wilderness po ito na tinutukoy ay maaari pong simbolo ng isang ligtas na lugar kung saan ang mga mananampalataya po ay mapoprotektahan mula sa galit ng dragon o kasamaan. Sa pananaw po ng ilan, ang Pilipinas na kilala po sa pagiging relihiyosong bansa ay maaaring magtaglay ng ganitong papel. Bukod pa po rito, sinasabi sa Isaiah 60 verse 1 to 3, mababasa po dito, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Nations will come to your light, and kings to the brightness of your dawn." Maaari bang ang light na ito ay tumutukoy po sa liwanag ng pananampalatayang Kristiyano na nagmumula sa Pilipinas? Ano po ba sa tingin niyo, mga curious? Paki-comment po ang inyong pananaw sa ating comment section. Mahalaga pong maunawaan na ang Simbahang Katoliko ay nagbabala laban po sa mga haka-haka o sensational claims. Ang ating pong pananampalataya ay hindi po nakabase sa mga kwento ng milagro lamang, kundi sa katuruan ni Kristo at sa tradisyon po ng simbahan. Sinasabi nga po, no, in Catechism of the Catholic Church 668, Christ's reign is already present in His church, but it is not yet brought to fulfillment. So tinuturuan po tayo nito na habang nananatili po ang kaharian ng Diyos sa kanyang simbahan, hindi tayo dapat umasa sa mga makalupang propesiya bilang batayan ng ating pananampalataya. Ang Pilipinas po, no, bilang isang Kristiyanong bansa, ay tungkulin po na maging tagapagdala ng liwanag sa pamamagitan ng mabuting halimbawa. Sa halip po na mag-focus sa mga apokaliptong kwento na ito, dapat po nating ituon ang ating pansin sa pagpapalaganap po ng Ebanghelyo at pagtulong sa kapwa. Ano po ang inyong natutunan, no, sa kwento na ito?
Well, marami pong mga kaka, maraming mga sinasabi, pero ano pong mga mahalagang aral na dapat po nating tandaan? Una po dito, ang ating pananampalataya po ay siyang pundasyon ng ating lakas bilang isang bansa. Tulad nga po ng sinasabi, no, ni San Pablo in Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. Sa kabila po ng kahirapan, no, ng kalamidad at pagsubok, nananatili pong matatag ang mga Pilipino dahil po sa pananalig kay Kristo. Pangalawa po dito, ang mga kwento ng milagrosong proteksyon, no, ay isa rin pong nagsisilbing paalala na hindi po tayo nag-iisa sa ating laban sa buhay. Subalit, dapat din nating tandaan ang hamon, no, na ito, na kagaya po ng sinasabi ni Santiago in James chapter 2 verse 26, faith without works is dead. Kung kaya ang pananampalataya po ay dapat laging sinasamahan ng gawa. Sa pananaw po ng ating simbahan, ang mga ganitong balita po ay hindi dapat gamitin upang magdulot ng takot o hysteria. No, sa halip po, ito po ay dapat na mag-udyok sa atin na magbalik loob sa Diyos, no? Magdasal at magpakabuti. Kung kaya bilang pong Katoliko, no, bilang isang mananampalataya, tayo po ay tinatawag na maging ilaw ng mundo. Yan po ay sinasabi, no, in Matthew chapter 5 verse 14 to 16, na sa pamamagitan po ng ating mga salita at gawa, maipapakita natin ang liwanag sa ating kapwa. Kung kaya, mga ka-curious, natapos na po natin ang isa namang makabuluhang diskusyon na ito at kung ito po ay nakatulong sa inyo, nakapagbigay po sa inyo ng aral, huwag pong kalimutan na i-share ang video na ito upang makapagbigay po ng liwanag sa ating mga kapwa mananampalataya. So huwag po natin kalimutan, no, na ang ating pananampalataya ay hindi lamang po para sa ating sarili, kundi para rin po sa paglilingkod sa ating kapwa. So ano po ang inyong opinion, no, tungkol sa balitang ito? Totoo kaya ang sinasabi na espesyal na papel ng Pilipinas sa katapusan ng panahon? Comment nyo po, no, sa ating comment section at sabay po nating talakayin ito. Ayan mga ka-curious, huwag pong kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-click po ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga susunod na talakayan. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng Diyos. To God be the glory.